Yan. Hi guys, good afternoon. Ayan guys, for today's video tayo magpapaligo kay Pachot, yung aking alaga. Ayan guys. Tiga. Ayan po. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys, napakabait niyan. Oh, bakit ganun? Bakit hindi na siya gumalaw? <laughs> Dahil hindi rin pala nagalaw. <laughs> Eh, okay na na.
Tawa.
Oh, sige, mag-voice ano ka dali. Ayan, hello po. Oh, tingnan mo na kung nagalaw ako dali. Kung nagbibideo na.
Hindi mo daw, kulot ko na galaw di maulot na.
Oh, tingnan mo dali. Nagalaw? Oh, di nagalaw. Oh, sige. Hi guys, tayo po magpapaligo ng aso. Ayan. Si Pachot po, papaliguan natin kasi ilang araw na rin kung di naliligo. Kawawa man, napakainit ngayon. Oh, di ba? Salita ka na. <laughs> Meron po akong bata dyan sa likod. Nanonood sa akin. Ayan. Shout out kay Kulot. Hi Kulot. <laughs> Ayan. Ayan, paliguan muna natin guys. Ang aking si... Uy, saan pupunta mag-iina?
Sige na to, tita ko may banya.
Sa kumpisal.
Saan?
Kumpisal.
Akala ko sa ospital. <laughs> Buisit man ah.
Iya.
Buisit man ah.
Gagawin mo naman kami patay.
<laughs> Katok sa kahoy, katok! <laughs> Ayan.
Katok, katok, katok.
<laughs> Sorry naman, nabingi lang. Ah, kumpisal nyo ngayon. Ah, sige.
Tapos sa Sabado.
Sige, makinig maigi ha. Ayan guys, tayong paligo ng aso.
Oh, wala naman. Asan?
<laughs> Nandito yung <laughs> Ayan guys.
<laughs> Oh, tara na.
Anong oras na ba, Neng?
Ah, to ano?
Kasiksi naman ni Mailis. Wow, ganda ng damit mo na. Pahiram nga niyan minsan.
Tiya, order ko lang to kahapon sa shop.
Yan? Magkano man yan?
one forty.
<laughs> one forty ba? Maganda ah. Ingitira man. <laughs> Ma-order man daw.
Order na ako. Order na ako eh.
<laughs> Joke lang guys. Ayan. Nak, huwag mo galawin. Baka matumba. Mabasag pa yan. Wala na tayong pang ano. Ayan guys. Ayan o. Oh. Napakabait talaga guys ng aking doggy. Ayan. Ayan, diba? Siya po si Pachot. Oh. Patatabayin ko na lang po siya kasi nagkasakit siya. Hmm, di ba? Napakabait niya, no? Hindi talaga umalis. Yung mukha naman ah. Mukha. Baka naman kita na yung aking ano dito. Sandali lang. Mm-hmm.
Talagang ano sila. Bait talaga.
Bait talaga yan. Hello na, baby. Hmm? Hmm.
Parang napapansin ko, pero parang wala na yung, ano, ano, parang wala na, wala na akong narinig na daga.
Ano ba?
Sa amin parang wala na ata.
Sa inyo wala na? Buti pa sa inyo. Lumipat na sa amin. <laughs> Uy, anong, di ba?
Wala na akong narinig na nakikita mga
Sa amin kasi guys, maraming daga. Oh, di ba? Eh, sabi ni Ate, ni Ate Risa, wala na daw daga sa kanila. So, lumipat na sa amin ang mga daga. Ayan. Ano, baby, maparesko ka na. Mapresko na ang aking si Pachot. O, stay ka lang dyan, ha. Kukunin ko yung tuwalya mo, ha. Dali po, dandan. Hugas ka ng iyong ano. Hmm, di ba? Wait lang, ha. Kunin ko lang yung tuwalya mo. Wait lang. Palpag mo yung katawan mo, dali. Pagpag mo, dali. Sige na. Ay, nako. Pagpag mo muna, dali. Para maano, dali. Bilis. Ay, siya. <laughs> Hindi ka kagaya ng ibang asong nagpipilik-pilik lagi. <laughs> Pag nababasa. Yan guys, tapos na pong paliguan ang aking dog. Diba? Si ano naman, si Bobo. Papaliguan ko, tumakbo na agad. Ayan. Tumakbo na agad. Ayan guys, ating munang punasan. Punasan muna natin si Bobo, ay si Pachot. Dito ka muna. Ah, pakabait ng aking si Bobo. Pagaling ka nga, Bobo, ah. Ay, Pachot, ah. Ah, pagaling ng aking doggy. Okay na naman siya. Kumakain na siya lagi, guys. Tapos, malakas na rin siya. Hindi kagaya dati, hindi makatayo. O, dito ka muna, bebe. Dito ka para matuyo yung paa mo. Yan. Diyan ka lang. Diyan lang, diyan lang. Upo na, stay. Upo. Sit down. Sit down, baby. Sit down, baby. Yan. Diyan ka muna. Si ano naman? Si Pachot. Ay, si Bobo. Ayan, guys. Ayan. Ito naman si Pachot, oh. Tuwan-tuwa siya, oh. <laughs> Ayan, guys. Salamat po. Thank you for watching. Bye. God bless.